88.
Carlo, patabi naman oh. Ano ang baon mo?
Gulay, kanin at isda. Gusto mo?
Ay, vegetables. Hindi ako makain yan.
Sabi ni Mami, ito daw ang dapat kong kainin para di ako magkasakit at para lumusog ako.
Heto ang baon ko. Mas masarap kaysa sa'yo. Bacon at hotdog. Ngam, ngam! Sarap! Teka, sandali lang ha. Bibili lang ako ng soft drinks.
Soft drinks? Bakit hindi na lang tubig o kaya juice tulad ng sa akin? Oh!
Ayoko nga. Gusto ko soft drinks.
Good morning, class.
Morning, ma'am.
Oh, where is Alvin?
Absent, ma'am.
May sakit po.
Mga bata, kumain ng tamang pagkain para maging malusog. Dahil ang batang malusog ay malayo sa sakit.
Isang paalalang hatid ng 1143 DZMR.